Si Fernan! Fernan! Kaya mo ba yan? Kaya pala mga kaagri. Yeah, yeah. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, round 2 tayo mga kaagri. Eto, mahirap na. Eto na yung... <laughs> Eto yung magandang mapapanood. Si Boy Saudi, ayun. <laughs> Boy Saudi! Kaya mo ba yan? <laughs> Sugak na. Sabi ni Bayamar, Ivy, yung puwit ko. Tingnan mo, sugak na. <laughs> Ay, mga ganun. Tsaka si Kuya Renan, ano? <laughs> Ano kaya itsura ni Kuya Renan? Magtakatuan. <laughs>
Pati si Mare na dami ah.
Ay, nako. Mga kagri, doon tayo. <laughs> Sa ano, mahirap. <laughs> Tanong mo kasi kung masakit. <laughs> Alam pala eh. Alam pala yung pinag-uusapan natin eh. Hindi pala maililigaw eh. <laughs> Pero totoo, no? Pero totoo yun, yung usapan na yun.
Nung araw, ganun daw doon.
Hindi, may napanood ako sa TV eh, ni-rape yung lalaki eh, ni-rape eh, na hospital eh.
Eh, paano di ma-hospital, sinalaksakan ng bigote.
Ah, ganun ba? Nag-trip din yung mga ano, no? Nabalitaan nyo rin ba yun? <laughs> Mahirap ng Saudi. Buti pala gagamitin. <laughs>
Lalakad yung Pilipino eh, kinidnap.
Ano wala si Bayaw? Ano, sexy. Ano ng tira ni tatay, oh, daming manok, oh, daming bibe. <clears throat> Ayun yung ilaw namin mga kare. Alin ba isa pang inana? Yan, isa na yan?
Wala na.
Oh, yun.
Wala itong mabila na ito, mapula.
Ang dami pa. Eh, ayun na, lilipatan na.
Hindi kaya rin, may dapa pa siguro.
Oh, baka kaya matagal, may dapa.
Oo.
Mga kakri, yun yung hilay namin, eh, hindi pa tapos. Mga ngawit yung kalabaw nyo, hindi ba kayo magkakalag? Eh, hindi pa tapos yung isa, ayun oh. Dapa-dapa yata. Kaya matagal.
Palit tayo nga ron.
Mga ngawit yan. Oh, may dugo naman na yung puwit mo. <laughs> May dugo naman na yung puwit ni Tayo Tayo. <laughs>
Dapat tayo kaya ito mapunta eh.
Hindi pa pala tapos mga kakri. Papahinga muna uli kami rito. Mga kakri, bakbaka na to. <laughs>
Kaya.
Kaya-kaya yun. Ito na, magkakaalaman na rito.
Kala ko naman yan.
Yan, dito na ako sa dulo. Yeah. Ando naman yan eh. <coughs> Umahon ka. Okay na pre. Ayun, umahon din. Hala! Puro kangkong. <laughs> Puro kangkong. Nako. Ayan na, ahon na naman. Malalim. Yeah. <laughs> Oh. Yeah, baka napipigil na ngayon ah. Ay, mababaw lang pala dyan. Mababaw lang pala dito. Ala, lalaglag. <laughs> Oh. <laughs> Doon ka na, kuya Masi. <laughs> May tulos. Ayan na, ahon na naman mga kakri. Mga kakri, kakarga na sila. Tapos, sobrang kunat ng putek mga kakri. Tapos doon kami, ahon. Iikot doon. Tapos gaganon. Pero doon na tayo magkita mga kakri sa gabitan. <laughs> Yari ito, ang kunat mga kakri, oh. <laughs> Bubutas, tignan niya natin. Ayan na. <laughs> Oh, lumulubog. <laughs> Yari ito, ayan na. <laughs> Lambot. Putek. Watay. <laughs> Oh, naku po. Lumulubog ah. Ayan, matigas na rito. May tubig. <laughs> Hindi yata. Mukhang panggitna lang yung kalabaw. <laughs> Oh, lalakad pa lang eh, humihinto na. <laughs> Pangsunod lang ata. Hindi yata pwede pambutas. <laughs> Huminto na naman. <laughs> Oh, gusto yata si Night Chief ang bumutas, oh. <laughs> Babalik. <laughs> Ayop. Hindi na sanay bumawat na si Fernan. <laughs> Tumatama si Toying Toying. <laughs>
Takot din niya. Takot din sa kanya.
Dadali ka kayo tayong tayo eh.
Huwag mo kasi natatakot. Natatakot mo eh.
Doon na tayo mga kaagri sa may aahon na. Hindi marunong magmano si Fernan. Ano, toying toying. Hindi marunong magmano si Fernan ah.
Ano, nakakalimutan eh.
Nakakalimutan na.
Are.
Tanungin niyo si Kuya Renan, siya nakakalam eh.
Hindi ka abutan, nakasakay na.
<laughs> Ay! <laughs> Nakalimutan ng magmano ni Fernan mga kaagri. Mga kaagri, doon dapat kami dadaan eh. Pero sinundan namin yung ano na reaper. Eh, mas magandang daan pala rito. Ayan oh. Ay, dito na kayo dadaan sa may kwan. Sa may mangga na yan ano. Lalim yun ah. <laughs>
Dito namin gusto, mahirap dito eh.
Mas mahirap do. Akala nila madali doon ano.
Yan ba?
Malalim dito.
Ano, minsan-minsan lang mababara kami.
Ha? <laughs> Huh. Ah, Fernan, unang hawa. <clears throat> Alam ko. Lulak din pala dun eh. Teka lang, Kuya Rane. Ay, kalalim.
Kaya di na natin sa maginawa ng talent eh.
<laughs> Huh. Ayan. Kaya ba ng kalabaw mo dyan? Sabagay, konti lang na may karga. Huh. Eto mga kakri. Si Fernan! Fernan! Kaya mo ba yan? Kaya pala mga kakri. Yeah, yeah. <laughs> Gumiling ba yan? <laughs> Gumiling pa mga. <laughs> Gumiling pa. Tingnan natin to si Night Shift. Kung makakagiling to. Eto mga kakri, si Night Shift. Night Shift! Kaya mo ba yan? Patay ka na ina. <laughs> Madali nga wala rito. Madali. Pero kung doon kami dumaan sa kanina, yari. Matigas yung ano eh, ilalim eh. May lunas eh. <laughs> Di pa bababa yata si Toing Toing oh. <laughs> Yama, Toing Toing! Kaya mo ba yan? Yabang na <laughs> Toing Toing. Bali wala mga kakri. Eto, bumaba pa si Bato. Hindi naging buhangin si Bato. Bato pa rin mga kakri. <laughs> Ah, ito mga kakri, si Maru. Eh, yabang ni Maru. <laughs> Nakakuha kami ng magandang daan mga kakri. <laughs> Kung doon kami dumaan sa kanina, yari, yari yung mga yan mga kakri. <laughs> Okay. Eto si Tanggol. Tingnan natin si Tanggol. <laughs> Kayang-kaya mga kakri. Oh, bali wala. Kasi kukunti yung karga nila mga kakri. Pero kung doon kami nadaan sa kanina, eto eh, bali wala naman kay Kwan yan mga kakri. Ano na nga ba pangalan nito? Ano na nga ba pangalan niya, Kuya Arman? Si Totoy, oh.
Eh, kusog!
Bayaw, <laughs> baka ikaw lang ha. <laughs> Galingan mo. Mahirap yung nag-iisa. <laughs> Alalahanin mo, nakaahon na yung iba. Wala ka nang pagbabawian dyan. <laughs> Ito mga kaagri, si Mista! Mista! Patay ka ng Mista ka, ayan na! <laughs> Ayaw mo. <laughs> Kasakay pa yan. Ito si Putol. Bali wala kay Putol yan mga kaagri. Ang madulas yata mga kaagri. Hindi, bali wala mga kaagri. Aba, tumayo pa si kaibigan oh. <laughs> Ay, bali wala to. Laki eh. Oh. Aray ko, may bangaw. <laughs> Bali wala mga kaagri. Eto, si Lupin. Ah, mga kaagri, <laughs> nakakita sila ng magandang daan. Kung doon dumaan nyo, yari yun mga kaagri. <laughs> Ah, mga kaagri, kukunin ko na yung ano ko, andun yung motor ko, ayan eh. Sayang mga kaagri, buti pero okay lang yun. Marami pa naman pagkakataon. Ganun lang naman ako mag-vlog mga kaagri. Kung ano yung ginagawa nila, kinukunan ko lang mga kaagri. Meron kasing pagkakataon, kunyari may tanim dyan. Wala silang ibang dadaanan kundi yun mga kaagri. Eh, wala na yung mga nandito. Nakadaan sila rito mga kaagri. Team Bahog mga kaagri, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.